Yon mga idol.
Oh, may nga aga mga idol ha.
Mayong aga. Hulaan.
Dito naman kami, mahanap naman kami ng pagkain. Tingnan mo mga kahoy, oh, maganda oh, may view.
Pagkain. Ayan mga kahoy, maganda.
Minsan, nandun kami sa walang kahoy.
Sa walang kahoy.
Dito, may mga maraming kahoy to, maganda to, mahangin-hangin, oh.
Oh.
Kaso lang, pag malabas ka doon,
Dagat na.
anong araw, masakit sa panit.
Mainit na.
Oh, mga idol.
Manginas naman kami di mga idol.
Makita yung may mga huli naman namin ha.
Na.
Eh, ngayon, malaki pang tubig. Mahirap pa umubog doon eh. Baka malumos kami eh.
Oh.
<laughs> Ayun, ito yung mga idol, no?
Na. Time check mga idol, mga alas 9 sa aga. Lapad ko no subong ang hubas. Sambot lang kay taga-uma kami ha.
Huwag kami kabalo kung ano ang patakaran sa dagat.
Ah, oh. Paswerte lang ni Permi amon lakat ah.
<laughs> Yan yung mga idol, no? <laughs>
<laughs> Paswerte. Salamat gali da sa solid supporter sa akon nga channel, sa amon nga channel no, yang si Master Pano man. Ato sa oh. Na, kita yo mga idol ato sa oh, na.
Ito sa sumusuot naman siya, oh.
Ang panutsuot na.
<laughs> Kasi nahanap naman sana ng ano eh.
Na. Na. <laughs>
<laughs> Kung ano mahuli.
Kay Madam ano? Kay Madam Iska Indalosa, shout out. Na, shout out noy.
Ikaw, get out, madam.
Na.
May aga, musta?
Na. Kay Ma'am Munik.
Oh, kay Madam Munit da.
Na, kay Kwan.
Magandang araw.
Kay Ma'am Angie.
Oh, kay Madam Angie, ano?
Yan.
Ayan, lahat kayo.
Yan. Kag kay ano, Dodoy Romo.
Oh, kay Don Romo gali.
Na.
Ay, happy ano lang da. Mayong adlaw lang sa imo da.
Na.
Oh, sana matulungan mo kami, mga idol.
Na.
Oh.
Sa tanan nga mga silent viewers ah.
Oh, tanan-tanan kita sa inyo sang naga-view.
Madamo gid nga salamat ah. Na, malakat na kami dito mga idol. Oh. Pero samtang dalom pa, malalim pa ba? Malalim.
Manap-hanap lang kami ng dito.
Dito sa gilid yan oh, sa gilid ng mga
Oh, mga butas-butas ibang punong kahoy. Baka may alimasag dyan o nano ya klaseng hayop.
oh, alimango.
Basta makain, <laughs> habulin namin yan.
Oh. Basta mapakinabangan. Yan.
Pwede yan muli. Huwag lang ano.
Alam na ang title nito mga idol, titira na naman yung mga tirador ng mga shell.
<laughs> Amo lang ginagawa namin araw-araw kasi ganyan talagang buhay namin.
<laughs> Yan.
Pag gano'n-gano'n lang araw-araw pa.
Oh, si PB ano, Montero, shout out.
Si PB Montero galit ah. Oy. Mayo lang ta sa pag ano, bike.
Shout out, be.
Oo.
Ay, dito na lang mga idol.
Oh, humanap kami, malalim pa.
Kita na lang tato.
Hanap-hanap kami ng butas.
Nan.
Oh, na.
Ay, dito na lang mga idol ah.
Maya-maya naman, idol.
Video.
Ah, samtang okay na.
Ayan. Ayan mga idol, may nakita kami ni Master Norman na butas.
<laughs> Are oh.
Sana sir to.
Tingnan na, tingnan na. Iniukay oh. Iniukay. Wow. Sana mahuli namin, idol. Idol, sana mahuli namin ha. Na, oh, nandiyan. Nandiyan na. Tingnan nyo ang paghuli oh.
Ah. Ang lalim nito.
Oh, paghuli ah, idol ah. Tingnan nyo oh.
Ang lalim mga idol.
Hina, hina na, hina. Kasi pag ako naka humuli niyan, baka kagatin ako kasi hindi ako marunong magkagat kaagad.
Ang lalim nito idol.
Oh, okay. Okay, idol oh. Tingnan mo mga idol oh. Hirap talagang buhay.
Hirap talaga sa amin oh.
Makan mong hirap no. Kahit sa ilalim ginaukay pa rin no. Una. Maka mo ni. Pang ano oh. Oh, ha?
Nagluno. Nagluno.
Ay, aba, limango gid maluno pa. Ay, aba, kanugon. Luno oh. Ay, idol oh. Ay, aba. Bang kabalo kina luno, sana kinuot na lang idol oh. Sayang idol oh. Ba, luno na, sayang.
Nandito yan.
Mas inilunan niya lang na idol. Kasi ang matigas sa ano, sa ilalim. Idol na oh. Tingnan niyo yung limango, oh. Luno pa oh. Sayang.
Nandito siya idol.
Ara?
Matigas na.
Haha, tigas na. Tapos na. Nay, idol. Idol. Tingnan nyo na. Nandyan pala. Kasi katawan niya lang pala yon. Kung saan mga damit niya. Mga damit niya pa lang yon. Tingnan nyo ha. Pag nahuli yan, bilib si Master Pani sa amin.
Hindi siya sumama.
Hindi siya sumama kasi nahihiya sa daw mag ano. Huwag hiya ngayon, idol. Idol, luno yun, luno. Kung ano, ibig sabihin, damit niya pa lang yun. Ang katawan niya nandyan. Bago ragok na, idol, oh. Tingnan, oh. Swerte talaga, oh. Swerte talaga kung mahuli yung limango.
Parang wala na mga idol.
Okay na? Oh, parang yan na lang siguro, eh.
Hindi, malalim pa.
Oh, idol. Okay na okay. Wow, sana makahuli rin kami limango para may pasalubong. Na. Tingnan yung mga idol, oh. Ang hirap talagang buhay, oh. Na. Siya umuhuli ng limango.
Kasi yan, huli pang limango, wala pang ano, malambot. Ang matigas na wala. Wow. Baka yan muna yan, idol. Ano nang katawan yan? Talagang hirap po. Limango sana.
Malaki na to mga idol.
Ilan to? Yan na siguro yung idol. Sayang talaga.
Ito siya mga idol oh. Ito na nga.
Oh, mayroon. Oh, mayroon na.
Laki na nga idol.
Ba, tugma kong gid idol eh.
Ayun oh. Ayan.
Alimango. Oh, masilaw idol. Oh, na.
Oh, yan.
Oh, yan oh.
Hugasan natin.
Hugasan.
Hugasan natin.
Ah, mangoy. Tugma gid idol eh.
Mangoy. <laughs> Talagang master talaga to si Norman.
Oh, hugasan mo na idol. Hugasan oh. Swerte mo talaga idol. Idol. Oh, tingnan mo yan. Ayan, oh. Linisin mo idol para makita nila idol. Yun, idol oh.
Putol pa yung kamay ah.
Bilib talaga ako sa iyo idol. Ang alam mo yan ang butas niya may laman ah.
Butas. Naputol pa yung kamay, idol.
Yan, <laughs> na idol. Kala nila ha. Hindi kay kala nila hindi marunong ha.
Ayan, idol oh. Oh, ayan, idol.
Yan na, oh, yan na. Malinis na yan na.
Ayan, idol.
Oh, tingnan mo idol oh.
Oh, no, laglag pa.
Oo, oh, na, hulog na. <laughs> Wow, lunok na.
Oh.
Ganda na yan.
Ayan oh. Oh.
Ay, tingnan mo, oh, na.
Ayan.
Oo, na naputol.
Sarap yan oh.
Naputol lang yan, oh.
Eh, naputol. Oh.
Okay, idol.
Saan ang lalagyan mo, idol?
Oh. Pa, ang lambot ah.
Ilagay mo doon.
Adon. Idol oh.
Tara.
Okay na, okay na.
Ayun ang lalagyan ni Master Norman oh.
Ba, kawawa ka.
Oh. Oh, pakita mo. Pang thumbnail ba?
Oh, sayang oh, sayang oh. Oh, ang laki naman oh.
Oh, pang thumbnail oh.
Sarap to oh, na idol. Oh, tingnan nyo, mangoy. Mangoy to, ibig sabihin mangoy, ha, idol ha. Mangoy. Ha.
Ayos.
Ayos. Tingnan mo, isa pa lang. Isa pa lang idol ha.
Hanap kami dito, idol. Mamaya na, idol.
Oh.
Ayan mga idol, may nakita na naman si Master Norman dito.
Oh. Oh, palabasin mo yan.
Tara.
Palabasin mo, tingnan mo, ang hirap oh. Mamaya-maya, lalabas yan. Oh. Yung mga idol oh.
Ito siya oh.
Na.
Labas na kasi.
Oo, ganyan lang oh. Ganyan lang, kutaw-kutaw na lang ng ano. Pero mamaya lalabas na yan.
Saan na yun?
Oh, tingnan mo mga idol. Oh. Okay, okay lang idol.
Ayan siya oh.
Oh, oh, nahuli. Mangoy magid mga idol. Alam ko na yun eh.
Mangoy yun.
Oh, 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 oh.
Mangoy yun oh. Oh, oh, ayan mga idol. Oh, ayan mga idol.
Huwag kang papasok ha. Huwag kang papasok, idol.
Wag, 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 wag. Wag.
Nandahan lang idol. Baka kagatin niya ng Kamay mo yan, daliri mo yan, sayang.
Dito tayo. Ayan, idol, oh. Naputol na naman yung isang kamay.
Mahirap pa naman yan. Oh, naputol ang ano, oh.
Oh.
Naputol naman. Oh, tingnan mo, idol. Hugasan mo muna para makita nila.
Ayan, idol.
Oh, idol.
Dalawa na.
<laughs> Tingnan mo, idol.
Ha. Oh, pasok.
Kasi, grabe ang ano ni idol, oh.
Oh, pasok. Oh, pasok.
Pasok ka dyan.
Pasok.
Na, tingnan mo, idol.
Hanap ulit, idol.
<laughs> Dalawang ano lang yan, idol.
Dalawang butas.
Oh. Oh, saan to, idol?
Tara, punta tayo doon.
Oh, maya-maya naman, idol. Oh, ikaw naman, idol. Oh, hanap naman kami.
Oh, pause muna. Pause muna, ayan oh.
Oh.
Yan, pindutin mo. Pause muna.
Oh, pusanay muna. Oh, tingnan niyo, idol, oh. Ah, kita naman kami ng butas, oh. Na okay pa rin, oh. Baka may laman. Ay, sana may laman. Idol. Sana may laman niya, idol, para makadami tayo.
Oh, ayun, tamaan na.
Yan, idol. Yan. Okay. Okay na siya, idol, oh. Oh. Okay ang ano, oh. <laughs> Tingnan mo. Ah. Okay ang butas, oh. Ah.
Wala.
Yan yan ang
Sarado na mga idol. Nakuhaan na to kasi malaki na. Wala, idol.
ay, wala, idol, eh. Mamaya-maya na, idol. Pag maano kami ng butas.
Oo.
Sige ba.
Ayan mga idol.
Ay, okay na.
Mga lalim pa mga idol, tubig.
Yung mga tubig, oh.
Si Master Pano ando na oh.
Lalim.
Excited.
<laughs>
Mamaya na ako pupunta dyan pag bumaba yung tubig. Iwan ko kung may bus talaga ngayon kasi di namin alam yun. <laughs>
Pero idol, mapunta kami doon. Siya lang dito kasi malalim.
Oh. So yun mga idol. Andun na si Master Pano at saka si Master Norman. Oh, ayun oh. Yan. Yan, tara, salubungin natin. May 2 oras yung hintay ko sa kanila dyan oh. Diyan sa puno na yan oh. Ayan, laki. Yan. Diyan ako naupo. Ayan na sila oh. Nakarami siguro to mga idol. Ah, doon na lang maya-maya mga idol pag salubong ba. Ayan. Ayan mga idol.
Mahirap talaga buhay pag malalim ang tubig.
Ayan.
Idol, mahirap ang buhay pag malalim ang tubig.
Dito na si Master Norman saka si Master Pano.
Daliri ang huli ng pakinaton.
Ano, musta? Asan na kay Master Pano?
Tingnan nyo, idol, kung kahirapan namin, paano?
Ang dami oh. Dami kay Master Norman. Pakita mo sa idol mo.
Idol, tingnan mo huli kung paano.
Ayan kay Master Pano, marami din oh.
<laughs>
May alimasag pa ata yon.
Okay.
Agay. Oh.
Oh, tingnan mo, idol.
Oh, may alimasag pa.
Na.
Ayan oh, may tarab.
Oh, tingnan nyo. Yan lang huli namin kasi malalim tubig, idol.
Lalaki oh.
Mahirap.
Hindi, masilaw. Dito, dito. Hindi makita ng mga idol mo. Hindi makita ng mga idol mo. Oh, ayan oh, mga idol oh.
Na, oh, idol. Na, ganito, oh. Alimasag ko, ako, tatlong piraso lang. Ay, nasa ilalim eh. Oh, yan, mahirap, malalim kasi tubig eh.
Ayan mga idol. Ayan ang kay Master Pano, dami din oh. Malalaki pa yung ano nila, alimasag.
Bye-bye na, bye-bye na.
Kahirap mga idol kasi malalim tubig.
Oh, malalim mo.
Ito, oh.
Tara, kain na tayo.
<laughs>
Bye-bye na mga idol. Hanggang dito na lang.
Idol, kasi gutom namin.
Gutom na. Solok na me.
<laughs>
Solok na me. Idol. Oh.
Ay, mga idol ha, bye-bye ha. Kahirapan talaga ang buhay oh.
Ha.
Basta mahirap ang malalim ang tubig, mahirap.
Bye-bye na mga idol. Hanggang sa susunod na mga video.
Hanggang sa huli naman idol.
Ayan, hanggang sa uli.
Baka sa bukas o mamayang hapon o basta idol. Dito pa rin kami.
Mamayang gabi. Diba? Bye-bye na mga idol. Bye-bye na.
Malalaman nyo hanggang sa huli idol ha.
Yan, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye. Sana mabigyan nyo kami.